So ayun na nga, nandito tayo ngayon sa SM City North EDSA and pupunta tayo sa Cyberzone para magtanong-tanong sa mga promoters ng iba't ibang brand ng smartphone if ano nga ba ang reason kung bakit bibili natin yung brand nila. Though wala tayong pambili sa ngayon, pero at least sa mga viewers natin, eh, makakapag-decide sila or pwede nilang i-consider yung mga explanation ng mga promoters na to from different brand of smartphone sa market. So ano pang inaantay nyo? Let's go! Bro, sa dami ng brand ng smartphone sa Cyberzone, bakit Realme bibilin ko?
Maganda, sir. Good for gaming, tapos napakaganda ng camera. Aside from that, yung after sales niya. Wala kang magiging problema kahit saan dito sa Pilipinas. Basta Realme maganda. Yun lang po.
May tatanong lang ako, bakit sa dami-dami ng brand sa Cyberzone, Honor yung bibilin ko?
Ayop na yung vlogger. Hindi, syempre, yun yung brand ko. At the same time, durability, design, tsaka yung pinaka-specification overall, camera. Yan. So, then about sa mga gaming, mas maganda siya for gaming kasi for the processor, charging technology, and battery.
Alright, thank you bro ah.
Okay.
Sa dami ng brand ng smartphone sa Cyberzone, bakit Xiaomi ang bibilin ko?
Siyempre, affordable yung price tapos mataas yung specs ng phone. So, kung ikaw bibili ka ng phone, dun na sa durable tsaka sa quality. Diba? Xiaomi number 1!
Ayan bro, question. Alright, game. Back to you bro. Sa dami ng brand ng smartphone sa Cyberzone, bakit ito, Apple ang bibilin ko?
Siyempre, pagdating sa quality sa iPhone, subok na subok na at the same time, US brand tayo. And then sa pagdating sa processor na ginagamit natin is Bionic chipset. Siyempre, mas mataas yung processor na ginagamit, mas mataas yung graphic rate na, yung graphics na binibigay niya. So, yun, I choose Apple.
Question, sa dami ng brand sa Cyberzone, bakit Samsung ang bibilin kong smartphone?
Sa pinakamaganda sa lahat, smartphone, si Samsung syempre, una-una sa lahat in terms of durability. The same time, pagdating naman sa mga magandang features, si Samsung is sa pinakamaganda. Example na lang natin guys, pakita ko lang sa inyo si 34 and 54. So since sa mga ganyang presyo natin guys, ganyang price natin is parang flagship na siya dahil doon sa mga features niya which is naka water resistant device comparing sa other nating mga brands na ganyang presyo is hindi pa water resistant. Sobrang convenient, sobrang ganda as in. In terms of durability, wala akong masasabi. 100%. Sobrang tibay.
Thank you bro!
May tatanong lang ako, quick question lang to bro. Bakit sa dami ng brand sa Cyberzone, bakit Huawei yung bibilin ko?
Huawei po, isa siya sa mga international brand. The more na maraming brand yung lumabas, pero isa sa mga quality brand si Huawei po. Quality, durable, tsaka sa mga glass na ginamit kay Huawei, siya lang yung may glass na Kunlun glass kung tawagin, sir. Yun yung glass na 10 times pinatibay sa mga Corning Gorilla Glass.
Alright.
Kahit i-drop mo siya ng paulit-ulit po, walang problema.
Okay.
So, kaya Huawei brand yung pinili ko.
Alright. Thank you bro ah. May tatanong lang ako, quick question lang. Bakit sa dami ng brand sa Cyberzone, bakit Vivo ang bibilin ko?
Bakit Vivo? Oh my God! Dito tayo. Kasi po, mas matibay yung Vivo namin and then affordable yung price na for sa mga affordable yung price natin, like each yung nagma-markdown kami ng price, yung dati naming, ano to? Nakalimutan ko na to. And then marami kaming freebies po. Ayun na po. Thank you po.
Thank you. Quick question lang to, may tatanong lang ako. Bakit sa dami ng brand sa Cyberzone, bakit Oppo yung bibilin ko?
Unang-una kasi sa lahat, sir, pagdating kasi sa quality, syempre hindi lang naman si Oppo mas mataas yung specs, eh, hindi lang siya nag-focus sa specs, even quality din po. Bibili ka na lang din naman ng phone, syempre yung pangmatagalan na magagamit mo. Diba?
Thank you! Bali, quick question lang bro. Sa dami ng brand sa Cyberzone, bakit Tecno yung bibilin ko?
Bukod sa napakamura niya, sobrang competitive ng specs. Ayun, tsaka ano, magaganda talaga yung mga specs niya sa napakamurang halaga, tapos maganda rin yung camera. Yan. Compare sa ibang brand kasi na mga price range niya, parang overkill yung specs.
Okay. Yun lang bro, thank you. Ba't Xiaomi bibilin ko?
Bakit nga ba, sir?
Bakit Oppo ang bibilin ko?
Naka-live na yun, sir.
Bro, quick question lang. Bakit sa dami ng brand dito sa Cyberzone, bakit Oppo yung bibilin ko?
Sa Oppo, sir.